Dito muna nga pala ako mag-a-upload hanggat hindi ko pa sure kung maayos nga ang ating page. Pero salamat sa mga sumusuporta na nga agad. Bali nung nakaraan nga, pumunta nga kami ng palengke ni Musume. Kasi ito na nga po yung time na bibili kami ng gift ni Musume dun sa kasal. At yan, gusto nga daw bilhin ni Musume yung ganyang upuan. Ang sabi ko naman ay next time na lang. Buti nga at nakaintindi agad at hindi naman po umiyak. Bali pumunta nga kami dito sa may standard ng Iriga. At yan, nag-iisip na nga ako kung ano yung maririgalo ko. Simple lang naman sana kasi wala naman talaga akong budget. Dito nga sa may standard ay sobrang dami ng pagpipilian. Sobrang dami rin kasi dito pwedeng mga gamit sa bahay at pangregalo. Yung hinahanap ko nga po yung tama lang sa budget ko. five hundred pesos lang naman kasi talaga yung budget ko ngayon. Pagpasensyahan nyo na po kung medyo kuripot talaga. Iniisip ko lang po talaga ay yung budget namin. At may mga nakita na rin nga ako dito na pasok yung five hundred ko. Kalimitan nga sa mga bagong kasal ay pinggan at baso yung regalo. Kaya nag-iisip ako yung maiba naman. Ito nga si Musume, nakita lang ito at tumaas na agad at gusto pa nga pumasok. Sabi ko bumaba na lang siya. Lahat na lang gustong ipabili. Bali, ito na nga pala yung naisip kong ipangregalo. Para maiba naman nga, ito na lang yung naisipan ko. seven hundred forty-nine, pwede na yan. O, di ba? May pasobra pa yun sa five hundred ko. At yan, tinetesting muna nga ni ate kung okay siya. At yan na nga talaga yung naisipan kong pangregalo, di na nagbago isip ko. Pasensya na talaga kasi wala pa tayong pera ngayon. At yan, pinabalot ko na rin nga yung pangkasal po. Habang binabalot nga yung regalo namin ay umupo muna nga kami dito ni Musume. Sobrang naiinip na nga siya at may pinapabili na sa mga oras na yan. Sabi ko nga ni kanya, mag-ulat-ulat muna niya, tadiri pa ni tapos so pinapagiputos na mga regalo. Buti nga nung sinabihan kong maghintay-hintay muna siya at nakaintindi naman. Basta nung mga oras na yan ay gustong-gusto na nga umuwi at nayayamot na talaga. Tingnan niyo yung mukha, hindi na talaga maipinta. Magsha-shoutout muna nga po pala ako habang hindi pa tapos yung pagbalot. Shoutout po pala kay Sir Judel Malate Lopera. Shoutout din nga po pala kay Ate Glenn Toriano. Salamat po sa perming pag-support po kanama. Shoutout din nga po pala kay Sir Romeo Junior Nonato. Syempre, isa-shoutout din natin. Ito isa sa mga number one na supporter natin. Shoutout sa iyo, Sir Ian Reliosa. O, di ba? Hindi ko pa ma-pronounce ng tama. Shoutout din daw kay Sir Rex Lumingo. Shoutout din nga po kay Ma'am Anisel Castillo. Happy birthday nga daw po sa anak niyang si L J. Happy birthday ulit. Ipapakita ko nga sa inyo kung ano yung behind the scene pag kaming dalawa lang nga ni Musume. Diba nakababa na nga ako at tumaas pa rin para makapag-video. Syempre, kunwari wala kaming alam na may camera sa baba. Ipinatong ko lang nga yung cellphone ko sa baba para makapag-video habang bumababa nga kami ni Musume. Ganyan nga po ako gumawa ng video pag kami lang dalawa ni Musume. At eto na na naman nga, nung may nakita ng bike si Musume ay gusto na naman pabilhin. Sorry na talaga Musume, di rito pwede ka ni Muka next time pag ko nakita sintab. Bumili na lang nga ako ng ice cream sa kanya bago nga kami umuwi. At maya-maya nga po ay uuwi na rin kami. Thank you for watching, guys!